Alam po ninyo mga kababayan, kung talagang hindi na po interesado ang Pangulo dito sa term setting bill na ito, ay nung araw na kanya itong natanggap, ay dapat na naibito niya na ito. Ayan po ating pag-uusapan. Di po ba? Kasi kung atin nga po nga iisipin, no, kung ibibito din lang naman, eh bakit kailangan pa pong patagalin? Eh kung disapprove, dapat ay sinasabi na agad yan. Sa ganun, malalaman agad ng Congress at Senate yung nagpatupad ng batas na ito. Eh, ang nangyari, di ba? Kamakailan lang, sumulat sila sa COMELEC. Kung tutuusin, eh, dapat hindi na po ito ginagawa ng Malacanang kasi sila na po mismo ang magdi-decide eh. Sabi nga, ang last touch sa paggawa ng batas ay ang presidente. No? Eh, sabihin na lang natin na kumbaga respeto sa COMELEC kasi itong COMELEC ay maiipit din kasi ito eh kung basta-basta na lang magkakamali ng desisyon dito ang presidente. Kaya siguro maaaring ang nilalaman din, merong nilalaman yung liham na yon na maaaring nagtatanong ng presidente na okay bang pirmahan ko na itong batas na ito? Ito ba ay maaaring karuwagan? Kasi kung mapipirmahan nga natin ito, eh matutuloy na ito sa November 2, 2026 at ikaw na COMELEC ay mas makakapaghanda pa, no, yung iyong mga resolusyon. Kumbaga, eh, pwede pang i-extend yung voters registration, meron pa kasing magiging eleksyon sa BARMM, Bangsamoro, di po ba? Kaya siyempre kung pipirmahan, mas makakabuelo ang COMELEC at hindi lang yon, no? Lalong-lalo na makakabuelo dito yung mga barangay officials. Kasi kung titignan nyo, eh, 2023 election, tapos magkakaroon na naman ng kung sakali ng 2025 elections, kumbaga isang taon lang mahigit yan, election na naman. Diba? Eh kung ang isang pobreng barangay captain ay wala pong ganun masyado, isang kukuha ng pondo yan. Diba? Eh, so, masikip. Kumbaga ay hindi nararapat. Kung titingnan lang din natin yung sitwasyon dito ng COMELEC at sitwasyon ng mga barangay official na sinasabi nga nila kaka-election lang. Eleksyon naman, baka naman pwede ipatupad na ninyo yung batas niya. Sa ganun, eh, yung isang taon makapaghanda-handa kami. Hindi nyo kasi nga ibang inaangal ng ibang mga barangay officials. Kaya naman, eh, kung titingnan, eh, ikonsidera yan ng Pangulo talaga nga yung possibility, di ba? Titignan niya yung sitwasyon, titimbangin niya, hindi lang pwedeng dito ko na lang yan, hindi ko kursunada <laughs> yung inyong panukalang batas, i-disapprove ko yan.
Kasi yung una eh na unconstitutional. Siyempre, nagtiwala ka sa legislative process na iniisip mo, ipinasa na ito ng mga abogadong Kongreso, mga abogado sa Senado. Eh, yun pala ay magiging unconstitutional kasi hindi mo na narebisa eh, no? Eh ngayon, eh, nagkaroon siya ng isang pagkakamali na hindi na ulit yan mauulit. Eh kung pag-postpone lang yun, sabi ko nga kahapon eh, tiyak na hindi yan pipirmahan. No? Tiyak, veto yan kung pag-postpone lang kasi unconstitutional. Eh ngayon, dinidelay niya ito kasi pinag-aaralan na yan eh. Napag-aralan na yan. At tiyak ako. At sabi nga eh, sabi ko nga, pag-uwi niyan galing sa USA, yung meeting doon kay President Trump, no? Ilang days na lang magkakaroon na ng SONA, State of the Nation Address. Ayan, maaaring bago yon, baka pirma na ito. At meron nga din nagsabi na napirma na yan at i-announce sa SONA. Hindi naman po sabi ng iba na, uy, bawal yan na isikreto ang pagpirma. Hindi naman po isisikreto eh. No, maaaring nandun na yun kasi nasa kanya na yun, napirma na yan, nasa palasyo yan. Yung pag-announce lang, eh, di ba, na-delay lang nga yung pag-transmit eh. Hindi naman bawal yun, na-delay lang. Na-transmit pa rin naman. So maaaring pinirmahan at maaari ding ma-delay yung pag-announce kasi meron ngang SONA. May katwiran naman po eh. No? So sabi nga nila, in every rules, laging meron pong exemption. Di po ba? Itong tinitingnan natin pong views ay views lang, pwede pong magkamali at pwede rin naman tama. Wala po tayong sinasabing tiyak na pipirmahan yan. Di ko naman din po sinabi ng 100% na pipirmahan yan. Kasi pag sinabi mo po yun, yun po ay pagsasabi ng tapos na. Eh, paano pag, siyempre mali ka. No? Sinasabi lang natin na lamang yung posibilidad na iyon na talagang interesado rin ang presidente dito sa kanyang pirmang iyan. At meron din naman ako nababasang mga comment. No? Sabi daw nung nag-comment, eh, kaya gusto kasi nilang matuloy na itong sa December 1, election na naman. Kasi sabi nga, di ba, kapag may election, may ganon. Oh, gets po ninyo yun. Eh, sabi ko nga kani-kanina lang eh, paano naman yung mga barangay official na medyo mga nasa malalayong barangay na talagang nagsiservisyo ng tapat, eh wala pong masyadong pera yan. Isipin din yun. No? Hindi naman basta-basta ang pagtakbo kahit ikaw ay nakaupo. Eh kung maliit ang ira mo, lalong-lalo na sa mga malayong pook na barangay, di ba, gagastos at gagastos pa rin naman yan. Kasama diyan, siyempre, yung mga barangay kagawad at yung mga SK, lalong-lalo na yung mga SK. Siyempre, doon sa mga barangay na talagang malalaki na yung kanilang ira, mga city, Makati, o Quezon City, eh kahit mag-election siguro ng <laughs> every two years, eh, walang problema sa kanila yan. Eh. Di ba? Real talk lang yun, ha? Ang sinasabi lang natin dito ay yung advantage at disadvantage ng palagi-lagi na lang magkakaroon ng BSKE. Di po ba? Kaya ito dumating na itong term setting bill na ito. Eh, siguro na-realize na ng mga mambabatas na i-fix na kasi yan. Di ba? Kaya nga term setting eh. Sa susunod, di na rin naman tayo laging, di na rin laging pag-uusapan yung BSKE na yan. Pag na-fix na yan, ituloy-tuloy na every 4 years. Di ba? Hindi kagaya ng every 3 years na medyo malalapit ang pagitan ng bawat eleksyon. Di ba? Eh, sa mga eleksyon na yan, talagang gustong-gustong palaging magka-eleksyon. Siguro, yung nagkakaroon. <laughs> Gets nyo lang. Diba, real talk lang yun. Ano? Ngayon, kung babalikan naman natin yung mga postponement, di ba yung 3 years nga kasi hindi rin man halos nasunod yun eh. May 3 years na dapat na naging 5 years eh. Yun nga yun sa mga pag-postpone. So hindi lang yun, yun ang maayos. Di ba? Eh, marami pong maayos dito sa panukalang batas na ito sa aking views lang. Alright, so ayan, kaya lamang po na posibilidad na pag-uwi ng presidente o sa SONA, malalaman na natin yung pirma niya dito sa term setting bill na ito. Muli, comment kayo dito mga kababayan. Ha? Yan, tapos subscribe sa mga bago lang and share ang ating video. Maraming salamat. Hanggang dito na lang ulit. God bless you all.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.